Kung napapansin nyo po, meron siyang dinidikdik at nagkukulay dilaw po yung tubig. Ito po yung tinatawag na kanumoy. Kanumoy, no? Paabot nga ng isa, Pat. Kanumoy. Yun yung maganda. Paabot ng isa. Ito yung kanumoy. Ayan. Tapos ang tubig, kung mapapansin nyo, nag-iba na yung kulay niya. Yan po yung ginagamit ng mga kababayan natin dito sa bundok, mga kapatid natin katutubo, panghuli ng palos. Tapos ito, yung pinaka pampabisa daw lalo, pag nagsama, ihahalo din to. O, di ba? Ang galing. Mamaya abangan natin kung totoong lalabas yung mga palos. O, yun, oh, nagdidilaw talaga yung tubig, oh. At syempre, kasama natin ang buong team natin. Kompleto tayo. Ano yan, tol? Didikdikin lang ng didikdikin yan. Ayan, ganyan lang po.
Marami palang pamamaraan, no, ito.
Oo. Yan, mapapansin nyo, ang tubig talagang nag-yellow siya, oh. Nagdidilaw. Ang galing. Ang tanong, may palos ba dyan, tol? Ano palatandaan na merong palos ang tubig?
Pag malinis ang lungga niya.
Pag malinis yung bato.
Pag malinis yung lungga.
Ayun daw po yung palatandaan, pag malinis yung bato sa may paligid. Palatandaan na merong palos. Ayan. At syempre, kasama natin ang buong team, si Patrick, kasama din natin. Tapos si Glenn, saka si ano, Ado, kasama rin natin si Leo. Buti nakahabol kayo, Patrick. Ayun, kasama natin si Leo. Anong galing nila, Leo, no? Oo, ang galing. Ang galing. Sa kanila mo lang, ano, makikita yung ganyan. Bagay, yung kanumoy, maraming gumagawa niyan sa mga probinsya. Pero iba yung sa kanila, may halong, ano tawag dyan, tol, yung halo na yan? Ano, tol? Tail-tail na natan. Ang hirap bigkasin, ah. Leo, magkukulay kamay mo. Huwag mo nang ano, eh. Tingnan mo. Tol, patingin. Ayan. Nagkulay na. Tapos, ang style niyan, pag nakakaya na nila yan, lalabas yung mga palos dito. Kung may palos, ha. Kung walang palos, wala tayong magagawa. Kumbaga, pampalabas lang yan. Hindi naman siya nakakamatay ng talangka o ng palos. Ang mangyayari lang, mapapalabas nyo lang siya at mga ilang minuto lang yung kanyang pagkahina, and then lalakas na uli siya. Kaya kailangan medyo magilas yung mga huhuli. Siguro sa dami nung dinikdik nila ditong kanumoy, eh, baka mahirapan yung palos. <laughs> At yun po yung iuulam natin kung sakasakali makakahuli tayo. Pero nagbaon kami ng tilapia. Panigurado na rin. Yun ang gara ng tubig, kung napapansin nyo, dilaw na talaga.
Galing, no? Sana may mahuli kami para masarap yung aming kainan.